Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
₱2.8 million halaga ng iligal na droga nasabat sa Cavite.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Tinatayang nasa ₱2.8 million halaga ng iligal na droga ang nasabat sa isang araw na magkakahiwalay na anti-drug operation ng pinagsanib na puwersa ng kapulisan mula sa CALABARZON Regional Police Drug Enforcement Unit, Cavite Provincial Police Drug Enforcement Unit at Dasmariñas City Police Drug Enforcement Team na isinagawa dito sa lungsod ng Dasmariñas sa lalawigan ng Cavite. Naaresto ang tatlong itinuturing na high-value individuals kasama ang isang menor de edad na lalaki. Batay sa ulat ng kapulisan, itinago na lang sa mga pangalang Popoy, Madi at Brian habang hindi na pinangalan ang menor de edad. Ang tatlong suspect ay nakapiit sa Dasmariñas Police Custodial Jail habang ang menor de edad naman ay nasa pangangalaga ng Dasmariñas City Social Development and Welfare Development. Nakuha naman sa mga nasabing suspect ang 200 gramo na hinihinalang shabu na tinatayang aabot sa ₱1.3 million, 7 bloke ng marijuana na may timbang na 7 kilo at tinatayang nasa 840,000 pesos. Kasama pa dito ang na-recover sa hiwalay na buy-bust operation ang nasa 100 gramo na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Samantalang pinuri naman ni Calabarzon PNP Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas ang mga operatiba mula sa iba't ibang unit na gumanap sa anti-drug operations noong araw na yon. Ayon dito, sa laki ng nasabat na droga sa isang araw na operasyon ay patunay lang na hindi tumitigil ang kapulisan sa kanilang paglaban sa iligal na droga. Nananawagan na din ito sa mamamayan na patuloy na makipagtulungan sa mga kapulisan upang mas mabilis na masawata ang pagkalat ng iligal na droga sa lipunan. Nais bigyan din ng Regional Director na madaming ipinatutupad na programa ang kapulisan upang isulong ang pagkakaisa ng mamamayan, pamahalaan at kapulisan upang puksain ang iligal na droga. Ito po si Laarni Barairo, nag-uulat para sa Serbisyo Balita, dito lang sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.